So from larva, naging pupa, tapos ngayon, isang beetle na siya. Finally guys, tumigil na yung ulan. Magdamag na umulan dahil kay Bagyong Kristine. Basang-basa ang ating kapagiliran. So kung naaalala nyo guys, yung ating nahanap na larva nung nagpuputol tayo ng punong nakatumba, yung larva na malusog, maputi, na napakasarap sana ipakain sa tarantula, kaso wala tayong tarantula. So yun, yung larvang yun ay kinupkop natin, sinetapan natin ang kanyang enclosure, inalagaan, tapos nag-pupate siya. Nung nag-pupate siya guys, eh, binabalik-balikan ko paminsan-minsan, tapos nanonotice ko yung pag-develop niya. Nagkakaroon na siya ng mga legs. Parang sa Hunter x Hunter na unti-unting nag-hatch yung sasakop sa mundo, si Muriem. <laughs> Tama ba? I-check natin kung kumusta na siya. Dito ko siya nilagay eh. Wala na siya dito sa surface ng substrate eh. Ayun. So, eto yung may millipedes dito. Eto yung ano, yung pinagsidan niya nung pupa siya. So, nagpipate siya ganito. Tapos yung nag-shed na siya, lumabas na siya. So, dapat andito lang siya. Tapos, eto yung pinagsedan niya from larva. Ayan guys, so from larva, nagpupate siya. Ayan, so kulang tayo ng adult form. Baka nag-hukay na yon. So nandito lang siya eh. Dito siya nakahiga eh. Nasaan ka na, Muriem? <laughs> Nag-aawitan ng mga ibon sa ating paligid. Sarap sa tenga. Ba't wala siya? Ayun na guys, gumagalaw to oh. Oh, ayun oh, ayun oh. Ayun na siya guys. Hala kayo dyan, ayun na siya. Magtago na kayo. Isinilang na, isinilang na. Nag-hatch na ang monster na sasakop sa mundo. Tumutunog guys. Lakas ng hangin. Hindi marinig yung tunog niya. Ayun siya guys oh. Ayun oh. <laughs> Nakapag-morph tayo ng isang beetle from larva na napulot lang natin. Hindi siya ganun kalaki, ano? Hey, yan sa mga experts sa ano dyan, experts sa beetle. Anong klaseng beetle to? Ano, baka biglang lumipad guys. Pag lumipad to, hayaan ko na. Hindi ko na habulin. So, from larva, nag-pupate, naging pupa. Tapos ngayon, eto na siya. Isang beetle na siya. Maliit lang pala siya, no? Akala ko magkakaroon siya ng sungay. Ilang buwan din natin hinintay ang kanyang pag-morph into beetle form. Tapos, yan na siya. Walang sungay. Banana! Ito yung pinapakain ko ngayon sa ating Dubia colony. Banana. Kuha tayo ng papakain natin kay beetle. Kain ka ng banana.
Weird na kung weird guys. Nag-aalaga ko ng mga ganito pero nakaka-relax eh. Kaysa naman magbisyo tayo, di ba? Kain ng kain. Nom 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 nom. Yan. Enjoy mo yan. Tingnan nyo to guys, tong substrate na to. Kinuha ko tong substrate na to. Diyan lang. Diyan lang sa likod. Tapos yung lalagyanan niya eh, ito lang. Wala siyang screen mesh, mga butas-butas lang. Pero hindi siya nagka-molds guys, kahit konti hindi siya nagka-molds. Nakalimutan ko na yung pangalan na naisip ko para sa kanya noon. <laughs> Nakalimutan ko na. So pangalanan nyo na lang guys kung gusto nyo pangalanan. Ayan, at siguro sa next na appearance niya, ikaw natin siya ng mas maayos na enclosure. So tamang update lang guys. Tamang update lang nang makita nyo rin guys yung ating napamorph na larva. So ayun guys, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Ay, umihi siya. Maraming salamat sa pagsubaybay sa paglabas ng ating beetle. Sa mga expert sa beetle dyan, ano klaseng species ng beetle ito? Hindi pa lumilipad guys eh. Tinataas ko na kami ko, hindi siya lumilipad eh. So yan muna natin na siguro nanghihina pa siya. Pero parang maporma din ano. Oh. <laughs> Endemic to sa Pilipinas guys. Kaya siguro marami nang nawiwirduhan sa atin. Weird tayo pero limited edition tayo. Mangilan na lang tayo mga weirdong ganito. <laughs> Be proud. So ayun guys, maraming salamat. At muli, chill lang tayo lagi. May pool pala kami dito guys kung sinong gustong maligo dito. <laughs> Dahil sa Bagyong Kristine. Chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines. Yeah! Balik na natin dito. Nakapapa ako guys. Earthing. Hindi daw tawag dyan. <laughs> Yung saging mo gumulong na. Madumi na. Bale, sanay ka naman sa lupa. Yan. Kumain ka. Kumain ka, maraming beetle na nagugutom sa mundo.